Ang gera na hindi papangarapin nino man. Dito sa mundo, may tinatawag tayong kaalyansang bansa. Sila ang nandyan para tulungan ng isang bansa kapag inaagrabyado ng isa pang bansa. Pero alam mo ba na merong dalawang samahan na itinatag upang protektahan ang kani-kanilang layunin? Ito ay ang nato at Soviet Union. Ano ang mangyayari kung sakaling ang dalawang grupo na ito ay maglaban? Maapektuhan ba ang lahat ng bansa sa mundo? Ilang milyong tao ang maaaring mamatay kapag nagsagupaan ang dalawang organisasyon na ito? At sino ang mananalo sa kanila? Pero kapatid, bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Ano nga ba muna ang nato at Soviet Union? Ang Union of Soviet Socialist Republic o USSR na mas kilala naman sa tawag na Soviet Union na sa Tagalog naman ay Unyong Soviet. Sa loob ng maraming siglo, ang Russia ay may monarkiyang pamamahala. Kumbaga, iisang pamilya lang ang may hawak ng Russia noon. Ngunit noong 1917, napatalsik ni Bolshevik ang pamamahala na ito. Kasunod niyan ang isang digmaang sibil. Hindi pa man natatapos ang digmaang sibil, nagkaroon na ng isang kasunduan at ito na nga ang Soviet Union. Ang kasunduan na ito ay nilagdaan ng apat na bansa. Ito ay ang Russia, Ukraine, Belarus at Transcaucasia. Ang bagong tatag na grupo o samahan na ito ay pinamumunuan ng isang rebolusyonario na si Vladimir Lenin. Siya ang nagtataguyod ng Marxismo. Ang Soviet Union ay itinatag noong December 30, 1922 at sa paglipas ng mga panahon, ang orihinal na miyembro ng Soviet Union ay nadagdagan at umabot na ng 15 Socialist Republic. Ang Russia ang pinakamalaki sa lahat ng republika at dito din makikita ang kabisera ng buong Soviet Union, ang Moscow. Makalipas sa mga panahon, January 21, 1924, si Lenin ay namatay dahil sa isang sakit na severe atherosclerosis. Dahil dyan, nailipat sa isang diktador na si Joseph Stalin ang kapangyarihan at kontrol ng Soviet noong 1920s. May mga ipinatupad ding bagong batas si Stalin at pagkalaon namatay din ito na nasundan naman ng mga bagong lider na sina Nikita Khrushchev, Leonid Brezhnev, Yuri Andropov, Konstantin Chernenko, at ang pinakahuli kung saan humina ang Soviet Union ay si Mikhail Gorbachev. Dahil sa mga bagong patakaran ni Gorbachev, humina ang politikal na kapangyarihan ng Soviet Union. May mga taong gustong makalaya sa kanyang pamamahala at noong August 1991, nagkaroon ng isang kudeta laban kay Gorbachev. Hindi naman ito nagtagumpay, ngunit ito ang naging mitya ng paghina ng kanyang kapangyarihan bilang isang leader ng Soviet Union. At noong December 25, 1991, tuluyan na siyang bumitaw bilang isang leader ng Unyong Soviet. At bago sumapit ang January, nagwatak-watak na ang USSR o Soviet Union. Sa tumatotal, tumagal ng 69 years ang Soviet Union mula 1922 hanggang 1991. Sa ngayon kapatid, ang dating napakalaking republika ng USSR ay nahati sa ilang mga bansa kabilang na ang Russia, Georgia, Armenia, Ukraine at iba pa. Ano naman ang NATO? Ang NATO o ang North Atlantic Treaty Organization ay isang malaking alyansang militar na itinatag naman noong April 4, 1949, ilang taon makalipas ang ikalawang digmaang pandaigdig. Nang itatag ang NATO, kinabibilangan lang ito ng 12 bansa, nandiyan ang France, Canada, Belgium at iba pa. Sa kasalukuyan, meron ng 31 na kasapi na mga bansa ang NATO sa buong mundo. Binuo ang NATO para ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan ng mga bansa at may pangakong ang mga miyembro nito ay handang tumulong kung sakaling magkaroon ng isang sigalot. Ayon sa Article 5 ng North Atlantic Treaty Organization o NATO, ipinakita dito ang patungkol sa collective defense kung saan nakapaloob dito na ang pag-atake sa isa o higit pang miyembro ng NATO ay dapat ituring na pag-atake sa lahat ng miyembro. Sa maikling salita kapatid, malaking resbak ang magagawa ng NATO. Dahil dyan, dapat laging handa ang mga bansang nakapaloob sa NATO na sumuporta. NATO o Soviet Union. Alam mo ba na napakalaking gulo ang sasapitin ng buong mundo kung sakaling mag-away ang dalawang malaking organisasyon na ito? Alam naman natin na bawat isa sa NATO at Soviet Union ay may mga kanya-kanyang kaalyansang bansa. At kung sakaling magkaroon ng hindi pagkakaintindihan ng Soviet at NATO at humantong sa isang gera, wag naman sana, sino ang mananalo?
Sa ngayong 2023, tinatayang nasa 5,817,000 merong militar personnel ang nato at ang Soviet Union naman ay merong 1,330,900 naman na military personnel. Pagdating naman sa sasakyang pandigma sa himpapawid, meron ang nato na 20,633 at ang Soviet Union naman ay merong 4,182 mga sasakyang pandigma sa karagatan. Meron ang nato na 1,004,844 at ang Soviet Union naman ay merong 151,641. Pagdating naman sa mga nuclear weapon, meron ang nato na 4,223 nuclear warheads, samantalang ang Soviet Union naman ay merong 45,000 nuclear weapon. Wala namang dapat patunayan, kapatid, kung sino ang mananalo sa kanilang dalawa dahil kapag nagkataon na mangyari ito, hindi naman buhay ng mga presidente ang mawawala kundi buhay ng napakadaming sibilyan at mga militar na may kanya-kanyang pamilya. Hanggat maaari, kapatid, pinipigilan ng isa't isa sa mga bansa na magkaroon ng kaguluhan. May posibilidad ba na mangyari ito? Malabo, kapatid, dahil merong WHO o World Health Organization kung saan pinagsama-sama ang mga bansa para magkaroon ng World Peace. So kung umabot ka sa dulo ng video natin na ito, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. So this is Win YT. I'm out.